Paano ko mararanasan ang kagalakan sa aking buhay bilang Kristiyano? Maaaring maranasan maging ng mga pinakamatapat na Kristiyano ang mga panahon ng kalungkutan sa kanilang buhay, na kahit si Job ay sinabi ito na hindi na sana siya ipinanganak pa. Job chapter 3 verse 11. Sa panahon ng kalungkutan, makikita natin kung paano humarap ang lingkod na nabanggit sa panahon ng depresyon. Sinabi ni Job na kung mananalangin tayo at aalalahanin ang mga pagpapala ng Diyos, ibabalik sa atin ng Diyos ang katuwiran at kagalakan. Job chapter 33 verse 26. Sa kaso naman ng Propeta Elias, hinayaan siya ng Diyos na magpahinga ng ilang panahon pagkatapos ay nagpadala siya ng isang tao sa katauhan ni Eliseo upang siya'y tulungan. 1 Kings chapter 19 verse 19 to 21. Sapagkat kailangan din natin ng mga kaibigan na maaari nating pagsabihan ng ating mga kabigatan. Maaaring makatulong ang pagbabahagi natin ng ating mga nararamdaman sa ating kapwa Kristiyano dahil maaaring malaman natin na dumadaan din sila sa parehong kalagayan ng ating nararanasan. Tunay na kung kailan natin hinahanap ang kagalakan sa pamamagitan ng ating mga sariling kakayahan, lalo lamang nagiging miserable ang ating kalagayan. Kaya inaalok tayo ng Panginoon, magpahinga tayo sa bisig ng Panginoon. Mateo chapter 11 verse 28 to 30 at hanapin ang kanyang muka sa pamamagitan ng pananalangin at pag-aaral ng kanyang mga salita. At ito ang sagot sa katanungan na,